Kung mapunta sa Pilipinas ang Type 74, hindi lamang karagdagang kagamitan ang makukuha ng AFP, kundi isang platform na subok na sa panahon, maaasahan sa depensa at may potensyal na maging malaking multiplier effect sa kakayahang militar ng bansa. Nang tuluyang iretirong lahat ang Type 74 noong 2024, tinatayang wala pang 100 unit ang natira sa imbentaryo ng jgsdf. Ang maliit na bilang at ang matagal na serbisyo nito ay nagdagdag sa kahalagahan at presyong pang-estratehiya ng tangkeng ito. Kung sakaling mapasama ang Type 74 sa Defense Assistance Package ng Japan para sa Pilipinas, maaaring magbigay ito ng malaking tulong sa pagpapalakas ng kakayahang nakabaluti ng Armed Forces of the Philippines, AFP. Para sa Pilipinas, ang pagdating ng Type 74 ay maaaring maghatid ng malaking pag-angat sa depensa sa lupa. Ang mga tangkeng ito ay maaaring i-deploy sa iba't ibang estratehikong lokasyon sa arkipelago bilang bahagi ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept, CADC. Dahil sa magaan nitong timbang para sa isang MBT, maaari itong magsilbi bilang mobile firepower na kayang suportahan ang operasyon ng Army sa iba't ibang isla mula sa territorial defense hanggang rapid response operations. Sa usapin ng pagiging matibay at mapagkakatiwalaan, napatunayan na ng kasaysayan ang kalidad ng Type 74. Gawa ng Mitsubishi Heavy Industries, isang kumpanyang kilala sa presisyong inhenyeriya at tibay ng produkto, ang Type 74 ay madalas pang binibiro sa kultura ng Japan na sapat na matigas para makipaglaban kay Godzilla noong 1980s, isang patunay kung gaano kataas ang reputasyon nito bilang simbolo ng lakas ng armor ng Japan. Para sa Armed Forces of the Philippines, ang usaping ito ay may malalim na kahulugan. Sa ilalim ng Horizon 3 ng AFP Modernization Program, binibigyang diin ang pagbubuo ng mas matibay na territorial defense posture. Kabilang dito ang pagpapalakas ng land-based deterrence at ang kakayahang mag-operate ng mechanized units sa iba't ibang isla ng bansa. Ang Comprehensive Archipelagic Defense Concept o CADC ay nakatuon sa distribusyon ng mabibigat na kagamitan sa buong arkipelago at hindi lamang sa mga pangunahing kampo sa Luzon. Dito pumapasok ang halaga ng Type 74 bilang platform na kayang maghatid ng sapat na firepower at armor sa mga base na nasa malalayong lugar.
Kung mailagay ang Type 74 sa mga lugar tulad ng Northern Luzon, Batanes, Palawan o maging sa ilang bahagi ng Visayas, maaari itong magsilbi bilang makabagong sandalan ng AFP para sa pagharang o paghadlang sa anumang conventional ground threat. Sa mga isla kung saan limitado ang espasyo at mahirap magdala ng mabibigat na kagamitang pandigma, ang 35 toneladang MBT class tulad ng Type 74 ay isang praktikal na kompromiso. Hindi ito kasing bigat ng mga kanluraning MBT na hirap sa mga tulay at kalsada sa bansa, ngunit hindi rin ito gaanong magaang na mawawalan ng armor advantage. Sa madaling salita, ito ang uri ng tangke na kayang gamitin sa Philippine terrain nang hindi kinakailangang magpatayo ng napakalaking infrastruktura. Mahalaga ring banggitin ang aspeto ng maintenance at training. Ang Japan ay kilala sa pagiging masinop sa pag-aalaga ng kanilang kagamitang militar. Kahit itinuturing ng lumang henerasyon ang Type 74, nanatili itong operational sa jgsdf dahil sa consistent upgrades at maingat na pagpapanatili. Kung maililipat ito sa Pilipinas, malaki ang posibilidad na isasabay dito ang technical assistance, spare parts, manuals, at posibleng integrated training programs. Para sa AFP, ito ay hindi lamang pagdagdag ng kagamitan kundi pag-angat ng mismong kalidad ng doctrine, training standards at operational capabilities sa larangan ng armored warfare. Sa usapin naman ng operational impact, ang Type 74 ay maaaring magbigay ng mas matibay na presensya sa mga isla kung saan pinapalakas ang depensa laban sa banta mula sa labas. Sa West Philippine Sea, kung saan ang mga tropa ng Pilipinas ay nakakalat sa iba't ibang outposts, ang pagkakaroon ng heavy armor support ay maaaring magdagdag ng napakahalagang psychological at strategic deterrence. Sa Northern Luzon, lalo na sa mga lugar na malapit sa mga pangunahing sea lanes at choke points, ang presensya ng MBT class na tangke ay maaaring magbigay sa AFP ng mas maagang handaang tumugon sa anumang conventional land-based threat. Hindi rin dapat maliitin ang simbolikong halaga nito. Ang pagdating ng Type 74 sa Pilipinas ay magpapakita ng lumalakas na bilateral defense cooperation sa pagitan ng Manila at Tokyo. Sa panahon kung kailan maraming bansa ang naghahanap ng balanse sa rehiyonal na depensa, ang pagkakaroon ng main battle tank mula sa Japan ay magsisilbing mensahe na ang Pilipinas ay hindi lamang nagpapalakas ng kakayahan, kundi nagpapalawak din ng ugnayan sa mga bansang kaalyado.
Sa kabuuan, ang Type 74 ay hindi lamang lumang tangke na naghihintay ng bagong tahanan. Ito ay platform na sinubok ng panahon, nakapaglingkod sa isa sa pinakamodernong militar sa Asya at may kakayahang magbigay ng malaking pag-angat sa kapasidad depensa ng Pilipinas. Sa harap ng tumitinding tensyon sa rehiyon at pangangailangan para sa mas malalim na land-based defense capability, ang Type 74 ay maaaring maging mahalagang bahagi ng mas malawak na estratehiya ng bansa. At kung pagbabatayan ang katagang madalas biro ng mga Hapones noong dekada 1980 na ang Type 74 ay matibay na parabang kaya nitong harapin si Godzilla, malinaw na anumang tangke na may ganoong reputasyon ay hindi basta-basta lamang. Para sa Pilipinas, maaaring ito na ang sandatang makapagbibigay ng panibagong lakas, kumpiyansa at seguridad sa darating na mga taon.